Hello guys, magandang hapon sa inyo. Ako nga pala si Kuya Andrew. So siya nga pala guys, no, diagnose pala ako na mayroong cancer. So dalawa yung sakit ko. Kung maririnig nyo yung boses ko, meron din pala ako nasal polyps. Oh. So kung tatanong nyo kung bakit ako may cancer, so nagpa-biopsy ako, doon ko lang nalaman na meron na pala tayo, ba, ano, meron na pala tayo squamous cell carcinoma. Oh, so nakitaan ako ng bukol. So ano nga pala tawag dito? So nagkaroon ako ng ano rito, ng sinusitis. Nagsimula sa sinusitis. Tapos akala ko pangkaraniwang ano lang, ano yung normal na sipon na tumutulo. Tapos hanggang sa bumara na. So totally hindi lang ako nakakahinga. Inhale, exhale. Kaya kung mapapansin niyo, ganito yung aking salita na parang gogo. Pagpasensya nyo na, ano. Tapos, uh, doon na nga na, na, nagkaroon ako ng hirap ako sa paghinga. So, nagpa-E N T. Oh, nagpa-E N T. Pasensya na kayo guys kung may makikita kayo na ano, ah, na tumutulo, no. So, isi-share ko lang sa inyo yung, yung ano, yung nangyari sa akin, no. So, so yun nga, so akala ko pangkaraniwang ano lang, pangkaraniwang sipon hanggang sa bumara, totally barado na siya, hindi na ako maka-inhale, exhale sa ilong. So sa ngayon, uh, dito lang ako humihinga sa bibig. Kaya talagang hirap na hirap ako. So, last December two thousand twenty-three, doon ako nagpa-start na magpa-E N T. Ah, nagpa C T scan. C T scan muna, no? C T scan sa Saint Luke's. So, yung findings doon, nakita nga ako na merong malaking bukol na dito, dito sa sentido ko. Yan. Bali, bukod yung sinusitis ko. At doon nga, na sabi sa akin ng doktor, tinapat ako na uh, malubha, malubha. O, ibig sabihin, ba't hindi na pala yung ano natin, yung, yung bukol dito, tapos para something, binutas yung bukol natin. Binutas daw yung bukol. Ayon sa ano, C T scan. So, urgent daw, magpa, ano lang tayo, magpa, magpa E N T. So, January two thousand twenty-four, ito na nga, Jan-, January two, January four, nag, paano ako, nagpa E N T. So, sa findings, sa E N T, yun nga, meron nga akong ano, may sinusitis. Tapos, ah, ayun lang muna, oh, January, January four, two thousand twenty-four. Then, hanggang sa initial ako ng gamot. So, good for two weeks, walang nangyari. Bumalik ulit ako sa E N T, follow-up check-up. At yun nga, na sinabi ko rin na nagpa-C T scan ako sa Saint Luke's. At yun nga, Uh, pinakita ko yung records, tapos yung C D. At doon yan, nalaman nila na meron akong uh, malaking bukol dito. At January twenty na nga, uh, doon ako sinimula na ano, i-biopsy. So, binayopsy ako. Ay, January eight pala yun. Sorry, sorry. January eight, binayopsy ako. So, after two weeks ng biopsy, doon na lumabas yung aking result. So, sa result, uh, five days ni ng biopsy, doon na ako meron akong dalawang sakit. Yung isang sakit ko is, alam ko na. No? Alam ko na yung sakit, yun yung tinatawag na, ano, na nasal polyps. So, dito nga yung hindi na ako makahinga. Yung kinagulat ko, at uh, kinabigla ko, kinabigla namin lahat, no? Lalo lalo na asawa ko, nabigla rin siya. Na meron pala ako pangmalakasan na sakit. Ito lang ay tinatawag na ano, squamous, car- squamous cell carcinoma. No, siya, yun na yung, ano, yung cancer. No? Yung cancer, yung bukol ko is tumubo sa ito, tapos binutas yung buko ko papunta sa utak. Yun yung nakita sa C T scan ng, ng ano, na, tawag dito, ng C T scan ng, ano, ng Saint Luke's. So ngayon, fast forward, so may nag-recommend sa akin kay Doc Atoy. No? Ah, bago nga pala kay Doc Atoy, uh, nirekomendahan ako ng ano, for operation. Uh, so operation, so parang, alam mo yun, yung opera ka, tapos, i, or i-ano ka, i, siyempre, paano mo lang pag cancer, opera ka, tapos radiotherapy, or ano tawag na isa nun? Uh, basta yung therapy na, no? No? Medyo nag-aalakal ako. So, siyempre, pag inopera ka, babalik pa rin yung cancer, di ba? May tendency na bumalik. May tendency na hindi na bumalik. So, hindi ako kakapit sa, hindi tayo kakapit sa, ano, sa operation, no? Plus radiotherapy, tsaka, ano pa isa, guys, no? Kalimutan ko isa, basta may therapy. So, wala ko siguraduhan na mawawala siya. So, may nag-recommend sa akin na isang, isang kaibigan na, ano, na, na sumangguni ako kay Doc Atoy. Ito na nga yung health forum. Guys, napakaganda. No? Napakaganda rin ng ano, na makinig kay Doc Atoy. Live. Oh, mapapunta mo siya. At marami kayong matututunan. No?
Talagang marami, marami kayo matutunan kung bakit tayo nagkaroon ng sakit. No? Number one, syempre, sino ba may kagagawan? Kanino ba katawan lang ang uh, katawan natin? Diba? So, masyado natin na-abuso yung katawan natin. So, hindi natin alam na sumobra na pala. No? Hindi natin na bigyan ng limitasyon yung sarili natin. So, kaya tayo nagkakasakit. So, ito na guys, no? Napalayo na tayo, napahaba na. So, for today this video, kasama to sa sa inano ni Doc Atoy, no? Na magkaroon tayo ng health diet. No? Tapos, kailangan natin na uminom ng mga ng mga uh, tawag ng herbal or uminom ng mga ito, gagawa ka pala ako ng uh, carrot juice. Ito, napakita ko guys ha. Kailangan. So, ito na guys, no? So, ito na yung carrots na binalatan ko. Tapos, ito yung cucumber, no? Tagalog nito, Pilipino. <laughs> Hindi, pipino. Tapos, lalagyan din natin ng isang lemon juice. So, naka-ready na rin yung aking ano. Ay, may kulang pa pala yung motor. Ah, tala guys ha. Ah, dito sa ako sa kusina eh. Wala tayo kato. Aw, kukunin ko lang yung motor ng ano. Motor ng ito, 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 ito. Yan. So, uh, yep. Ito, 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 ito. Kinukuha ko yun, ano, yung motor ng ng ating blender. Yan. So, ito guys, ha, gagawa tayo. Ah, sige, balik ako ha. Balik ako kaya. So guys, tuloy na natin ang ating chikahan. <laughs> So gagawa nga pala tayo ng carrot juice. So hindi ko na ito napakita na binalatan ko, no? So ginawa ko na, kinat, binalatan ko na at kinat ko na. Ito nga pala yung carrots natin. Tapos ito yung cucumber, or tinatawag na Pilipino or pipino. No? So mag-a-add din tayo ng, ng ano, uh, lemon juice. Uh, so prepare ko lang ha. Diba? Ayaw yun. So yun, no, guys, no? So nailagay na nga natin itong ano, lemon. So simulan na natin gilingin. Pero gano'n pa man, lagyan ko na konting tubig. Siguro mga isang baso ng tubig lang. Yan. Simulan natin. Yep. Na. Ayun.
Tignan na natin. Ah, yun. So, isali na natin. Meron nga pala tayo shout out sa Health Forum. Yan. So, ito yung ating ano, uh, kahulugan ng ating Health Forum, no? By proseso, by disiplina, at by pagbabago. <laughs> Sorry. Pagbabalik loob sa Panginoon. So, lahat to, pag nakinig kayo kay Doc Atoy, lahat to sa pool, tatama. So, lahat to, may, ano, may lecture. Ito na maririnig kayo pag pumunta kayo sa Health Forum. Ayan. So, dahil tapos na, dahil sa, uh, titikman na. So, yun guys, to, ito na pala yung ating finished product. No, hindi ko na napakita kasi nalobat ako. <laughs> So, dalawang baso yan, dalawang bag, yung isa na inom ko na. So, ito yung pangalawa. So, ito na guys. Woohoo! Ah, woohoo! Asim! Ah, ang lasa niya, lalo nung balik yung ano, yung asim kasi nga may lemon. So, wala rin akong gano'ng panlasa, gawa nung, alam mo na, sinusitis natin. So, hanggang dito na muna ako guys, no? So, matutulog muna tayo kasi tinatawag tayo ng higaan. Sa mga katulad ko dyan, no, na may karamdaman, katulad ng cancer, advice ko lang, no, huwag kayo mawala ng Pag asa, guys. Kasi kapag nawala kayo ng Pag asa, panghihinaan kayo. No? Katulad ko, noong una, talagang nanghihina rin ako. So, kailangan ilabas natin yung sarili natin, i-voice out natin, no? Yung nararamdaman natin. Kasi huwag natin kimkimin, no? Para hindi tayo ma-stress, no? So, ano naman kung malaman nila may cancer ka, di ba? So, ibig sabihin, pagsubok lang yan, meron ka pang gagawin, no? Manalig lang tayo kay Lord. So, hanggang dito na lang guys muna, no? See you tomorrow!